Hello everyone! Welcome to another vlog. Alam mo ba, kaninang umaga ay nakita ko si Mika. Akala ko ano yung gumagalaw-galaw kasi eh. Kaninang umaga dito sa may harapan namin na kapag ka umuulan ay tumutulo dito kasi bali harapan lang ng bahay ito. Ayun guys. So nakita ko si Mika na natutulog dito. Mamaya ipapakita ko yung video na nakita ko siya. Nagtataka ako kasi kanina ng madaling araw nagluluto ako. So nung nagluluto ako ay sa malayo nakikita ko na parang may gumagalaw doon, sabi ko. Tapos pumunta nga ako dito sa harapan. Nakita ko na natutulog siya. So ang ginawa ko ay ginising ko at pinalipat ko siya doon sa may loob ng bahay, doon sa may upuan. Ayun, binidyo ko rin siya doon. Tapos nung talagang medyo ano na, parang mga 7:30, ay pinatayo ko na siya doon. At sabi ko matulog sa loob nila Tita Gloria. So ayan ngayon. Ngayon, tingnan nyo, hanggang ngayon ha. 10:30 na, 10:30 na, ayun siya. Dito na natulog. Di ko alam kung anong nangyayari sa batang ito, guys. Kung bakit. Siguro sa tingin ko, kaya nakatulog siya doon sa may harapan. Kasi madaling araw na yan dumating. Kasi sabi ni Tita Gloria, 1:00 ng madaling araw, gising ka pa, no? So, hindi ano, parang umaga na siguro itong dumating kung hindi alas 4, alas 5, ganyan. Kasi hanggang ngayon tulog pa eh. Kasi kung medyo kung mga 1:00, alas 12, ganyan, parang mga ganyang oras na 10:30 ay baka tumayo ka na. So, hindi ko alam kung anong nangyayari sa batang ito, ganyan. Madalang lang siyang matulog dito, parang pangalawang beses pa lang. Pero matagal na, mga siguro mga kalahating buwan na nang inihabilin siya dito. Nung kung saan siya nakatira, hindi naman sa magulang niya. Nakatira kasi siya dun sa may yung lalaking, 'di ba, nung nag-vlog ako ng huli, ay baby. <laughs> Yung nag-vlog akong huli, 'di ba, meron siyang kinakasama. 'Di ba tinanong ko kung ilang taon na, ang sabi niya 17. So akala ko mag-18 na kasi si Mika mag-18 na sa December. So nung malaman-laman ko na ano, 15 pa lang pala siya. So may pumunta pala sila sa kanila na pulis at DSWD na pinahihiwalay sila dahil bata pa lang yung isa. Tsaka pareho silang mga bata pa lang.
Lang dito.
Yun, pinahiwalay si Mika
Mag-aral. Mag-aral ka, ganyan yung buhok ko.
na hindi sila pwedeng magsiping muna ng pagtulog dahil mga bata pa pa lang sila. Kasi kung patuloy na doon titira si Mika, makukulong pala yung nanay nung lalaki at itong mga batang ito mapupunta sa DSWD.
Dito na. Lagay mo dito kamay. Lagay mo.
So, yung araw na yon na dito, umiiyak nga yung nanay nung lalaki eh, dahil napamahal na siya kay Mika dahil mga ilang buwan na rin na tumira si Mika sa kanila. Kaya lang, yung gabing yun na inihabilin, di na rin naman natulog sa amin. Kahit mga ano, kung bibilangin mo siguro maglalagpas ka ng 2 weeks na natulog siya, minsan beses.
Tingnan mo yung buhok mo.
So madalang lang siya nagpupunta rito. Kagaya ngayon, bali pangalawang beses siyang nagpunta rito, tapos madaling araw pa siya dumating, kaya hanggang ngayon kahit 10:30 na ay tulog pa rin. O, hindi ko alam kung anong nangyayari sa batang ito. Pag nandito naman, inaalagaan namin. Ang hindi pa maganda kay Mika, Mika, nakikinig ka ha? Nagiging malikot yung kamay mo, akala ko nagbago ka na. Kahit ano, kinukuha mo. Sa kusina, nangunguha ka ng kahit ano, kahit ginisa lang, kahit yung equal, kahit kung ano-anong kinukuha mo, hindi ko alam ba't nangunguha ka. Buti pang humingi ka eh. Kaya lang, hindi ka naman nagluluto, anhin mo yung ginisa. Nangunguha ka para sa ibang tao. Ibig sabihin, mas mahal mo sila sa amin kahit na mas matagal kang tumira dito. Hindi ko alam ha, Mika. Hindi ko alam kung nakikinig ka niya, no? Ayaw mo lang sumagot.
Baka ibibigay si nanay ni ano.
Oo nga, alam ko naman kasi di ba nung nandoon tayo, natatandaan mo. Ano yon? Ah, yung mga pot holder. Kung natatandaan ko pala, nung nandoon kami ni Tita Gloria doon sa bahay nung lalaki, nung nagluluto yung mama niya ng ampalaya, eh nakitang may hawak na 10 piso si Mika. Tapos sabi niya, pahiram muna sa 10, bibili ng ano yung pangsangkap, yung kagaya ng ginisa or magic sarap.
Masangkap.
Inutusan niya tong si Mika. So bumili to, lumabas. Pinambili niya yung 10 piso niya. So naisip siguro nitong batang ito na kung makakakita siya ng ganun sa amin, gagamitin na lang niya yon,
Hindi yung bata.
Ate naman yan.
ibibigay niya sa kanila. So tinatago-tago niya muna rito yon. Ang hindi maganda sa'yo, Mika, ha, nagiging malikot ang kamay mo. Siyempre, yung mga tao, pag may binibili, ibig sabihin gagamitin nila yon. Tapos ikaw, basta ka na lang kukuha. Sana nanghingi ka naman.
Iba rin yung ano, iba rin yung hinihingi mo yung isang bagay kaysa ninanakaw mo. Kasi mabait naman kami sa'yo eh. Di ko alam bakit nagiging ganyan ka sa amin. Magnanakaw ka para sa ibang tao.
Ang tagal naman itong batang to.
<laughs> Hindi daw siya bata.
Akala mo marunong. Ah, oh, sige. Ah, hindi ka na bata?
Ay nako, nakakatawa naman tong batang to, di daw siya bata.
Ah, hindi ka na bata? Ano ka na? Dalaga? Akala marunong ka.
<laughs> Inaayos niya yung buhok ni Tita Gloria, tapos sabi niya, tagal naman itong batang ito, tapos sasagot niya, hindi na ako bata.
Oh.
<laughs> Hindi daw siya bata.
Hanapin yung buhok na yan.
<laughs> Loko ka ha, hindi ka bata ha?
Ang ganda nga ng tali ng buhok niya. Di naman
Oh, inaayos niya yung buhok ng tita.
gusto niyang gawin sa akin kaso di niya pala magawa. Oh, ganda niya.
So, ano, sa pagpapatuloy ng ating ano, yung kwento o sali-salita, bakit kaya ganun sa amin ito, no? Mulang maliit siya, inaalagaan ko. Di ko alam na mas mahal pa niya yung iba kaysa sa amin. Nagagawa niya kami nakawan. Kahit hindi naman dapat, di ba? Di ba, baby?
Apa.
Opo, o, tingnan niyo naman to, oh, hindi na daw siya bata. O, ano ka?
Andrea.
Dalaga ka na?
Hindi naman Andrea po.
Oh, sabi mo kanina hindi ka na bata.
Andrea.
Oo nga, Andrea ang bata.
Oh, Andrea.
<laughs> Oh, Andrea
Andrea po.
Andrea ang pangalan niya.
daw siya, hindi daw siya.
Andrea po.
Ah, Andrea po.
Sige, Andrea po.
Oh, Andrea daw siya.
Ano may mo?
Ha?
Ano may mo?
Anong pangalan ko? Elistel.
Anong mainim mo?
Ito.
Tita. Si Mika yan. Si Mika ang nagtutulog-tulugan. Ayun, di ko alam, Mika. Sana ayusin mo naman yung sarili mo.
Apo Goya.
Yes!
Humingi ka, huwag mo kaming pagnakawan. Tsaka hindi ka naman nagluluto.
Ano?
Yung mga nagluluto doon sa bahay nila, sila yung may ano, sila yung bahala sa kanilang panyangkap, pansangkap ng niluluto nila. Hindi ka kumukuha ng ibang bahay. Kaya nga nila binili yon dahil, kaya binili nila yon dahil kailangan nila. Hindi yung para kunin mo. Di ba, baby? O, tingnan mo, buti pa si Andrea, solid na solid ang katawan.
Pwede ka naman humingi. Bibigyan.
Oo, pwede ka naman humingi, bibigyan naman kita. Pero mahirap yung kumukuha ka ng mga bagay-bagay. Kaya nga ayaw na kitang pinapapasok kasi ganyan ka eh. Minsan, makikiusap kang makikiligo. Pero pagtingin ko, sabi ko kasi pinupuno mo yung ano, yung batya. Masasayang lang kasi pag nakapuno yon, pag maliligo si Jello, hindi naman niya paliligo yung damit na yon, yung tubig na yon kasi malamig na. So itatapon lang niya yon. O kaya kung maliligo ka, pinuno mo yung batya. Tapos ka na, napuno pa yon. O siyempre itatapon yon.
Sayang yung tubig.
Kaya nasasayang. Tapos inulit mo na naman.
O kaya siguro napupuno yun kung ano-ano yung kinakalkal mo at kinukuha. Hindi mo na napapansin na bukas yun.
Panty, panty.
Oo, panty-panty yan.
Ako.
Ayun lang guys, no? Yung na-share ko lang yung ginagawa ng batang ito kung bakit siya ganyan.
Hello guys.
Hindi na ako gaano nakakapag-vlog ngayon kasi parang nabibisi ako.
Hello.
<laughs> O ano, magbababay ka? Ayun guys, hanggang dito na lamang ang aking vlog for today. At baka mapahaba pa. Thanks for watching. Thanks for watching, kamo.
Watching.
Thanks for watching. God bless you and bye-bye.
Bye-bye.
Ooh.